Dito po kami sa ano. Ah, uh, hello po, shout out po.
Shout out po. Kain po kayo doon, Beef Pares.
May bagong bukas pong parisan dito.
Uy, kala ko, kala ko nagjo-joke ka mapunta ka.
Unlimited rice and unlimited soup. Beef pares. Ito po. Ano pong pangalan ng ano nila? Ito po yan, oh. Ay, parang ang sarap ng kanilang ano, beef mami.
Talaga. As ano mo yun?
Kilala lang niya. Nasa Pinas na sila.
Ano, Jay? Babalak mo rin?
Oh, yan, dami oh, sila.
Vlog, vlog mo yun eh.
Po natin ito po yung pares house nila. So, mga kalingap.
Oh, bagong bukas.
Sama po natin si Rhoda. Rhoda, ano masasabi mo?
Shout out!
May bago nakitang kainan si Rheina.
Oo, si Rheina, kasama natin si Rheina.
Na, ano masasabi mo sa kainan nila? Ha?
Tama-tama, gutom kami.
At tanungin mo kung ano yung specialty nila dito.
Gutom kami, mainit ba yan?
Ay, may nagtatanong si Rheina. Nagtatanong si Rheina. Ano daw yung menu?
Ah, beef pares saka beef mami.
Ah, sino pang
Beef Pares, unlimited rice.
Ah, ito po si ano, po pinakamayari.
Ayun po ang pinakamaya, ma, yun daw po ang, yun po ang pinakamabait na may-ari.
Siya po ang owner.
O, kuha agad tayo.
Kain po kayo.
Doon na lang kayo magpisto kayo, Jay. Pwede?
Saan tayo? Ay,
Magbigay tayong sticker dito.
Oh, pwede mo, pwede.
Wow, sige po, may sticker tayo.
Oh, may sticker ka na agad dati.
Ay, may sticker ako doon. Mamaya na lang pagkakain.
Saan ko lalagay? Ito lalagay ito. Mga lugaw.
Ah, ah lugaw.
Hindi, ano, Paris tayo.
Wala silang lugaw.
Beef saka beef mami.
Hindi, Paris.
Masarap yan, Rheina. Try mo.
Ang siya.
Kilala po si Rheina dito.
Ito po, yung ano, pinakang ano po niyo.
Mga baba.
Dito po tayo sa bagong.
Doon tayo.
Yan, yan, yan nga.
Mami sa akin. Wala bang daddy?
Beef Pares, beef Pares.
Magkakaroon po kayo ng daddy pag kumain po kayo niya.
Ah.
Mami sa'yo rin, ha?
Rheina, ano daw sa'yo?
Rheina, ano daw sa'yo?
Ano sa'yo?
Ay, sa amin, Big Pares, ha?
Oo.
O, beef pares din daw sa'yo.
Sabi pares daw kay Rheina.
Yan, marami pong kumakain, mga kalingap po. Siyempre po, ah, ito po yung aking
Bakit po pala marami kayong lobo?
Opening po kanina.
Ah, opening.
Oh, kala ko nag-joke si J R mapunta dito.
Ito pala, Happy Valentine's. Ayan. Ito po ay opening nila. Ay, grabe.
bagong bago.
Yun, pumutok. Isang karangalan po sa amin na makakain dito sa bagong bukas na Pares Mami. Doon oh, doon tayo mapo sa ano. Doon oh. Coconut. Pilay. <laughs> Nahirapan maglakad si Rheina. Kakasayaw yan, natapilok.
Mga kalingap, susubukan po natin. Hintay lang po natin ang mga lagyan po doon.
Ganda po ng mga table dito oh. Ayan, marami na rin pong kumakain dito. Ayan oh. Rheina, anong in-order mo?
Ano yon? Ano in-order mo doon? Ay, lagot. Pares yata in-order mo.
Oo nga.
Pares. Huhusgahan natin kung masarap yung pares nila. May aamos ka dito? Dito sa kabila. Yan. Basta. Ang sarap. Rheina, masarap? Sa mga gusto pong kumain at naghahanap ng masarap at unlimited rice, unlimited soup, dito lang po yan sa Tulay na Lupa. Ano pa lang po nila ngayon? Opening.
Soft opening.
At kami po ay naimbitahan para kumain dito. Yan po ang aming, uh, yan po ang nag-serve sa amin.
Pangit ng camera ko rin na.
Grabe.
Ah, maganda si Rheina rin.
Mamaya mag-picture tayo doon.
<laughs> Mm.
Lahat, oo.
Mm.
Para yung unang-unang
three hundred fifteen daw po. three fifteen daw, three hundred na lang.
May butal. Ay, may tawad pa.
Sige na, okay lang.
Sabi mo kumain siya. Ano sabi? <laughs> Uy, <laughs> ano sabi, Rheina? <laughs> Rheina, ano sabi?
Masakit pa niya, masakit pa.
Oo, natapilok.
Masakit pa.
Ay, natapilot. Tapahilot na po.
Hindi pa. Nagsasayaw siya kagabi, natapilok.
Ay, para sayaw. Ay, parang TikTok si Rheina.
Mm.
Ay. Sige, TikTok ba kaya nakita ko yung post yung dalawa?
Mm. Pauwi na, antapos na kaming kumain.
Thank you po.
Thank you. Ayan. Salamat po sa inyo. Ito po yung si tatay, pinakain ni Rheina.
Okay lang.
Binigyan mo na. Magpaalam ka na kay tatay.
Bye po.
Nakain po niya yan. Binigyan niya ng pagkain. Hmm.